Hello Cancer! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, energy gabay para sa huling tatlong buwan ng year twenty twenty-three. Para sa mga nagsusubscribe at nagpa-follow, maraming maraming salamat po. At para sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo. So, Cancer, money and career first, spirit guide. Oops. Okay. We have here the, oops, Five of Wands, Five of Pentacles. Okay. And the Hierophant reverse. So, um, ang energy nga-, nyo ngayon is, um, nakakaranas kayo ngayon ng panloloko about sa inyong kaperahan, sa inyong trabaho. Ayan, um, and I can feel na pagdating ng last three months, ayan, makaka-recover na kayo kung ano man yung mga nawala sa inyo, nalugi ba kayo sa inyong negosyo, ayan, may mga tulong kayong marireceive, assistant gifts from the universe, from your friends, from your family, um, from your loved ones, no? Yan, no? So, reverse to guys, no? Ang daming pan, ang dami nyo ngayon pinagdadaan ng panloloko, pero pagdating yan ng last three months, makakasurvive na kayo. So, iwasan nyo lang yung mga taong nasa paligid nyo na matagal na kayong niloloko. Alisin nyo na yan sa inyong buhay, no? Andito ang ating The Hierophant reverse, no? Kung ano man yung mga maling ginawa ninyo, foolish exercise, maling paghawak nyo sa, um, kung paano nyo hinawakan dati ang inyong negosyo, ang inyong kaperahan, ginamit nyo sa mali, ginamit nyo sa sugal, sa pambababae, alisin nyo na yan guys. Dahil makaka-recover at makaka-recover kayo. Kung ano man yung darating na, pagtu-, na tulong sa inyo, no, pahalagahan nyo na. Yun ang sinasabi ng card, um, Cancer. <clears throat> So, tignan pa natin para sa single, in a relationship, um, may ka-live-in partner, and married couple. Oops. Last one, please. Okay. Um, para sa mga single, so, ang daming ano dito. So, marami pa kayong ano, no, makikilala. Kasi napakabuti niyong tao. Um, pero sinasabi ng, siguro ikaw, um, may mga ta-, babaeng hum-, babae or lalaki na Nagugustuhan ka or nagkakagusto sa'yo na humihingi ng tulong mo, no? Parang huwag kang papaloko dun, no? Huwag kang papaloko. Um, isipin mo muna yung pangangailangan ng pamilya mo, ng mga magulang mo, bago mo sila tulungan. Kahit na siguro nangangailangan talaga sila, no? Kasi you're so generous, um, Cancer. Pero ang sinasabi ng card is kung single dad, single mom ka man, no? Um, huwag mong intindihin yung mga person na yun, no? Yung mga bagong person sa buhay mo, no? Ang intindihin mo muna yung suporta sa anak mo, no? Baka ang dami-dami pa nilang kailangang bilhin, ang dami pa nilang pangangailangan, no? So, pati sa sarili mo, ang dami-dami mo pang kailangan, unahin mo yung sarili mo, no? Support yourself before you can support our others. So, we have here the King of Pentacles para sa mga in a relationship. May mga ka-live-in partner, ayan, um, napaka-solid ng kanilang pagsasama. Ayan, parehas silang, ano, alam mo yun, nasa good character. Talagang, alam mo yun, compatible na compatible sila. And talagang kumikilos sila, no? And pag may nagkakaroon sila ng problema, talagang pinag-uusapan nila. So, para naman sa mga married couple, so dito may maraming pagbabago, okay, maraming kailangan nyong baguhin. Maging aware kayo sa mga nangyayari sa paligid ninyo, sa mga nakakasama ninyo, ano. Um, pagkatiwalaan mo yung kapartner mo. So, yun ang sinasabi ng ating card. So, tignan pa natin. Para sa mga married couple yun, guys, ha. So, para sa single, ayan, um, siguro may person ka pa rin ditong, um, mahal na mahal from the past, no? Na-stuck ka na talaga sa kanya. Kahit na may mga tao kang napupusuan dyan, um, parang hindi mo sila magawang, hanggang crush ka lang, parang ganun. Pero yung pagmamahal, hindi mo kayang ibigay sa kanya kasi nasa taong, um, mother ba to ng mga anak mo. Okay? So, we have here the, <laughs> see, sa mga in a relationship at may mga ka-live-in partner, yan o, may mga parating na good luck sa inyo. Um, napakasaya talaga, no? It's happiness, it's a change, no? Baka yung mga taong kasama nyo ngayon, kaya napakaganda talaga ng ikot ng inyong kapalaran is talaga yan na yung destiny ninyo. So, para sa mga married, Ayan, Temperance. So, ayan, kailangan seek balance and create a calm atmosphere. So, yun ang sinasabi ko kanina, no? So, ang daming realization, kaya ayan, ang daming pagbabago. Um, talagang may kailangan, may kailangan din kayong i-moderate dito ha guys. Kung ano man yung kailangan nyong i-moderate, um, ayan, sana nakikinig kayo sa aking reading ngayon. So, maging balance ka lang sa lahat ng mga decision mo. Um, maging patient ka lang, ano. Dahil napaka, sa reading ng Cancer is napakaganda, no? So, titignan pa natin. For some of you, ano, nakakaranas na kahit na ang ganda ng, I can feel kasi na kahit na ang ganda ng relationship ninyo, may mga naririnig pa rin kayong tao na naninira sa inyong pagsasamahan. May judgment din na nangyayari dito. Ikaw ba tong, kayo ba tong ginajudge o kayo mismo yung nagja-judge, ano? So, we have here the sailing. Yung iba sa inyo, uh, may mga karelasyon ba kayong paalis? Or pauwi na ng, ano, pauwi na kayo ng Pilipinas. So, yan, <laughs> wealth. Yun yun naman guys, sa inyo lang lumabas ang wealth, Cancer. So, ang dami-dami. Tapos may Wheel of Fortune pa dito. Napakadami niyong blessings na marireceive ngayong um, huling tatlong buwan na to, no? Pa sa pararat parating na huling tatlong buwan, nandyan pa ang ating Wheel of Fortune na talagang babago ng kapalaran mo. Magandang love life. Ano nga guys, no, napakaganda ng reading ninyo dahil andyan ang ating Wheel of Fortune, may papauwing mga karelasyon nyo, mga asawa nyo na talagang napakadaming dalang pera, ang dami niyang savings, ayan, may mga dala pang alahas. It's either bumili kayo ngayong huling tatlong, tatlong buwan ng lupa, mga ari-arian, ano, na investment nyo, no? Ayan, napakadami nyong, ang dami magaganap ngayong huling tatlong buwan to para sa inyo, Cancer. It's either magkabalikan na rin kayo ng inyong, ano, yung mga single mom, single dad dyan. Baka it's time na para magkabalikan kayo, no? Dahil alam, dahil talagang nagpupursige kayo para talagang, kaya siguro hindi nyo rin magawang ma-accept yung mga taong nagkakagusto sa inyo, di ba? Dahil ang, yung pagiging determinado mo sa buhay is para pa rin doon sa taong, yan, gusto mong makasama yung nanay ng anak, ng mga anak mo, ano? So, ayan. Tignan pa natin, guys, ano, kung ano pang messages para sa ating Cancer.
Okay. Yan. So, yung iba sa inyo, nagpapadala pa ng mga, mga chocolate, flowers, ano, sa kanilang mga <laughs> dating karelasyon, sa inyong mga asawa, mga ka-live-in, ayan. But for some of you, andyan pa rin yung mga sigawan, ano. Sigawan, pag-aaway sa pamilya, or it's either mga naririnig nyo to sa kapitbahay na ayaw nyo nang maranasan ng inyong pamilya, no? Kaya na, na, namumulat kayo sa ano eh, sa ganong, um, sitwasyon, kaya kaya pilit nyong binubuo ang inyong pamilya. Ayan. So, yun lamang, Cancer. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.